Mga minamahal naming kaibigan, napapansin lang po natin na parami tayo ng parami na gustong matutunan ang katotohanan. Pero bago natin simulan ang programang ito, pakiclick muna ang subscribe button at huwag kalimutang i-like, i-share ang Facebook page natin sa Punto por Punto. Nagdadalawang isip ka na ba sa iyong pananampalataya? Nalilito ka na rin ba sa pananampalatayang Katoliko? Huwag kang mag-alala, sapagkat nandito na ang ating programang Punto por Punto. Ang programang ito ay sadyang inihanda namin para sa inyo upang masagot ang mga batikos sa pananampalatayang Katoliko. Punto por Punto.
Magandang araw, mga mahal na malugod na taga-subaybay at aking mga kapatid, uh, lalo-lalo na sa ating uh, simbahan na Katoliko. At nandito po tayo ngayon sa Basilica of Saint James the Greater sa Compostela, Spain. So, Katoliko din si Santiago Apostol, Brother John Doe. At ngayon kasama natin, walang iba, ang ating malugod na uh, kaibigan, Brother John Doe Colango uh, Labado.
Ito naman po, magandang araw, Father. Ito naman po tayo sa ating episode sa Punto por Punto kung saan meron naman akong ipapaabot sa iyo na isang mensahe na nag-comment galing sa ating post sa Facebook page. Ito siya. Ang sabi niya sa comment niya, galing mong mandaya. Oh, sabi niya, galing mo raw mandaya, Father. Nilalason mo talaga ang pag-iisip ng mga tao sa kasinungalingan mo. Pinalilitaw, Father, na nagsisinungaling ka raw. Yang New Jerusalem Bible mo ay na-publish lang noong nineteen eighty-five at dinaya ang pagkakatranslate ng Katoliko. Kaya hindi mo binasa sa Tagalog ang Ezekiel nine four kasi mabubuking kayo sa pagdagdag ng cross na wala naman sa tunay na salin ng Biblia. Ayan po, Father, ang sabi niya. Maliwanag po yan na dinagdagan daw. Oh, sabi niya, original and sent a mark on the foreheads. Fake na pandaraya ni Father at Chocolate. Akalain mo, pinipersonal tayo. Oh?
Sam, siguro punong-puno ng hatred ng taong to. Alam niyo mga kababayan, tuwang-tuwa ang demonyo sa mga taong punong-puno ng hatred sa puso. Ayan ha. Sige. Sabi pa niya, eto ang original. Eto, sabi niya, eto ang mga original. Ito eh, maganda to. May sinabi siyang original. Ginamit talaga niya ang linya. Original. Nasalin ng Biblia sa Ezekiel nine four. Ang una niyang ginamit dito ay ang Latin Vulgate, kung saan sinabi dito, Et dicit Dominus ad eum transi per mediam civitatem in medio Jerusalem et signa thou. Ito ang mga original. Ah, maganda to, gumamit siya ng terminong original na salin. Ibig sabihin, para sa kanya, reliable yan. Ha? Ang nakalagay kasi rito, et signa thou. Walang sinasabi rito, et signa cruci. Ayan. Kaya, kaya ano, kaya kampante siya na walang krus dyan. Kasi ang nakalagay, et signa thou at hindi et signa cruci. Tapos, sa pangalawa niya ginamit, King James Version. Ayan. Sabi dito sa King James Version, and the Lord said unto him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads. Ayan. Ang nakalagay, set a mark. Walang mababasa siya dyan na set a cross. Ayan. Kaya sabi niya, nandadaya ka, Father. Tapos ginamit naman niya, American Standard Version. Kung saan nakalagay, and Jehovah. Sana walang bawian to, ha? Ha? Sana walang bawian to. May nakalagay dyan, Jehovah. Sabi mo, original na salin. Sa pagkakaalam ko, yung mga alipores nung taga-Brazil, eh, hindi naniniwala sa pangalang Jehovah. Ayan. And Jehovah said unto him, go through the midst of the city, to the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads. Abay, mark pa rin. Kaya, hindi siya, hindi niya tinatanggap na cross kasi mark na nababasa niya eh. Sunod na ginamit niya ay ang Bible in Basic English. Ito nakalagay. The Lord said unto him, go through the town, through the middle of Jerusalem, and put a mark on the brows of the men. Put a mark. Ayan. So, well, hindi naman nakalagay put a cross. Ito naman, Darby's English Translation. Naku, mauubos ang oras ko nito, kakabasa. Oh. And Jehovah said unto him, go to the midst of the city, to the midst of Jerusalem, and set a mark. A mark na naman. Hindi na naman cross. Kaya talagang ginagamit ito bilang patunay daw na si Father ay nagsisinungaling. Nandadaya. Ah. Sunod.
Douay Rheims Bible. Naway walang bawian to pagkatapos, ha? Ang sabi naman dito, and the Lord said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and mark thou upon the foreheads. Ah, wala na namang cross kasi nakalagay, and mark thou. Ayay. Next, Noah Webster Bible. And the Lord said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark upon the foreheads. Mark na naman. Wala na namang cross. Siguro, habang binabasa ko to, tawang-tawa siya kasi ano, na, uh, na, na tawang-tawa siya kasi talagang sin- ginagamit ko yung argumento niya. Sunod, World English Bible. Aba, Yahweh. Yahweh na naman dito. Original translation na. Sabi niya, original translation to. Yahweh said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and set a mark on the foreheads of the men that sigh and that cry over all the abominations that are done in the midst of it. Ay, ay, mark na naman. Young's Literal Translation. And he called unto the man who is clothed with linen, who had the scribe's inkhorn at his loins. And Jehovah said unto him, pass on into the midst of the city, into the midst of Jerusalem, and thou hast made a mark. A mark na naman, Father, hindi na naman ano, hindi naman cross. Tapos, ang dating Biblia, ang pinakapaborito nila. Eto. At sinabi ng Panginoon sa kanya, pumaroon ka sa gitna ng bayan, sa gitna ng Jerusalem, at maglagay ka ng mga tanda ng mga noo, sa mga noo, ng mga taong nangab, nangagbubuntong hininga at nagsidaing dahil sa lahat na kasuklam-suklam. Ah, maglagay ng tanda. Tanda naman dito. Ah, sige. Pero mas maganda, Father, isa-isa natin to kasi ang haba ng message niya eh. So, Father, anong masasabi nyo dito sa kanyang ah, sinasabi na batay daw sa comment niya ay nagsisinungaling ka daw at nandadaya. Kalain mo, nandadaya, nagsisinungaling pa. Pakisagot po, Father.
Ah, salamat Brother John Doe at salamat sa ating mahal na kapatid na nagtatanong at nagkokomento. At yan po ay nagbigay ng buhay sa ating programa dito sa ating punto por punto, mga kaibigan. Ito po ang ating kasagutan patungkol dyan, Brother John Doe. Hindi po tayo nagsisinungaling at hindi po tayo nagdagdag sa mga uh, nakasulat sa banal na kasulatan. Unang-una, ginamit natin ang New Jerusalem Bible. Uh, sabi niya, salin ito ng Katoliko. Totoo naman. So atin munang babasahin, Brother John Doe, ang New Jerusalem Bible.
Ito po, tingnan po natin kung talaga bang totoo yung sinasabi niyang nandadaya daw si Father. Kasi pag nandadaya si Father, ibig sabihin, hindi natin yan mababasa dito. Oh, para malaman natin kung sino talaga ang talagang nandaraya. Ito, basahin natin sa Ezekiel. Yan. nine four. Tingnan natin. Ito po nakalagay sa, sa Ezekiel nine four. And Yahweh said to him, go all through the city, all through Jerusalem, and mark a cross on the foreheads of all who grieve and lament over all the loathsome practices in it. Ayan po, maliwanag po yan, ha?
So, mark across sa New uh, Jerusalem Bible. At punta naman tayo sa isang salin, Brother John Doe, sa Tagalog. Sabi niya, hindi tayo nagbabasa ng Tagalog na salin. Pero ating babasahin sa Tagalog na salin dito sa uh, Sambayan ng Pilipino version ba yun, Brother John Doe?
Opo. Ito po, basahin po natin sa Biblia ng Sambayanang Pilipino. Ayan, Tagalog po yan, ha? Tagalog po yan. Ayan. Tingnan natin sa Ezekiel nine. Ezekiel, ayan, Ezekiel po yan. Maliwanag po yan, oh. Nakikita po ninyo, Ezekiel yan, ha. Tingnan natin sa chapter nine. Di raw binabasa sa Tagalog. Ayan, tingnan natin, basahin natin sa Tagalog. Tagalog to, ha. Hindi to Bisaya. Eto. Ate, tingnan natin sa verse four kung talaga bang walang ano, ah, sabi niya, ayaw basahin Tagalog. Well, mabubuking daw. Eto, basahin natin. At sinabi niya rito, libutin mo ang Jerusalem at tatakan ng krus sa noo ang mga nagdadalamhati at umiiyak dahil sa mga kasuklam-suklam na nagaganap doon. Ayan po, maliwanag po yan, Father, oh. At sinabi, uh, at tatakan ng krus sa noo. Ayan, maliwanag po, Father, tatakan ng krus sa noo. Meron.
So, sa binabasa nating salin na Tagalog, meron talaga. At bakit kaya na sa mga version na kanyang binabasa, sa Latin Vulgate, sa King James Version, sa American Standard Version, Bible in Basic English, Darby's English Translation, two Y Rains Bible, Noah Webster Bible, Word English Bible, Young's Literal Translation, at ang dating Biblia. So, yun po ang mga version na ginagamit niya. Ang mabasa natin, mark lang o tanda. Wala namang cross, Father, sa mga version na ito. So, hindi natin maipagkakaila na ang ginagamit nila, Brother John Doe, is mark or thou.
So,
So, walang, walang objection doon, Brother John Doe, na meron talagang mark or thou. Ano ba ang mark na ito? Atin munang babasahin, Brother John Doe, ang ginagamit niya. Sundan natin. Ginagamit niya ang Douay Rheims uh, Bible. Ano bang marka na iyan, Brother John Doe?
eto, balikan natin. Sabi niya dito, eto ang mga original na salin ng Biblia sa nine four. Ha? Masyado siyang ano dito eh, kasi reliable to. Sabi niya original. Eh diba, basahin natin, sundan natin. Sa atong uh, unahin natin yung Douay Rheims. Ayan. Isa yan sa mga sinabi niyang original ha. Naway walang bawian. And the Lord said to him, go through the midst of the city, through the midst of Jerusalem, and mark thou. Thou po nakalagay dyan, Father.
So, ano ang marka o tanda, Brother John Doe, is thou.
Thou.
So, punta tayo sa Latin Vulgate na kanila, kanya ding ginagamit, Brother John Doe.
Ito, yung Latin Vulgate. Et dicit Dominus ed ad ium transiper mediam civitatem in medio Jerusalem et signa thou. Thou pa rin po, Father.
Signa thou.
Opo.
So, ang marka pala, Brother John Doe, dahil consistent yung mga uh, consistent yung mga mga version na ginagamit niya, merong mark on the foreheads. So, sa Douay Rheims Bible at sa Latin Vulgate na translation, Brother John Doe, ang marka palang iyon ay thou. So, sa tanong na anong marka, nasagot sa Douay Rheims Bible at saka sa Latin Vulgate. So, ang markang ito pala is thou. Na, ngayon, ano ba ang thou sa uh, ancient Hebrew alphabet? So, kitang-kita, Brother John Doe, sa Latin Vulgate, ano ang mark dyan? Signa.
Signa thou. Et signa thou.
So, sig, it's signa thou. So, ang marka pala dyan, Brother John Doe, is thou. Punta naman tayo, Brother John Doe, sa Masoretic text.
O, tingnan po natin Masoretic text. Ito po nakalagay sa Masoretic text. Ayan. Behibita Tau al-Mitzkot.
So, thou pa rin, Brother John Doe, ang nakalagay sa Masoretic text.
Ayan.
Ano ba ang Masoretic text, Brother John Doe?
Oh. Ayan po ay tingnan.
Ating babasahin, Brother John Doe.
Oh, tingnan po natin yung Masoretic text. Kung ano ba ang Masoretic text. Ayan, ha. Tingnan, tingnan. Yan, nakikita nyo yung mga letra ng mga ng, ng mga ano. Basahin natin kung ano ba yung Masoretic text. Ito sinasabi rito. Masoretic text is the authoritative Hebrew and Aramaic text of the twenty-four books of Tanakh for Rabbinic Judaism. Ayan po, isa po ay authoritative Hebrew. Ayan po.
So, authoritative Hebrew and Aramaic text. So, anong nakalagay din doon?
Opo.
Dahil punta tayo sa original, Brother John Doe eh.
Oh, ayan.
Thou pa rin.
Tau taga, vehit vita tau al al miskot, al mitskot. Oh, ayan.
So, so kita ninyo mga kaibigan, ang nakalagay pala sa Latin Vulgate, Douay Rheims, Bible, at sa original authoritative Hebrew and Aramaic text, ang marka palang iyon, Brother John Doe, is thou. Na ngayon, Brother John Doe, punta naman tayo sa Ancient Hebrew alphabet. Consistent talaga sa original na ang marka pala ay thou. Then, dahil ang original pala sa marka is thou, base sa Latin Vulgate, base sa Douay Rheims version, at base din sa Masoretic text. Na ngayon, ano ba kung pupuntahan natin ang Ancient Hebrew alphabet? Ano ba ang simbolo sa thou? Ating ipakita, Brother John Doe.
Ayan. Kikita nyo po. Ancient Hebrew alphabet. Para makita natin kung ano yung tau. Ayan, tau. Ayun. Kitang-kita, oh. Ang liwanag. <laughs>
Early Hebrew or Ancient Hebrew is cross.
Oh, eto, tingnan natin. Basahin natin, Father. Ah, the ancient picture. Ayan. The ancient picture is a type of mark. Probably, ha? Ayan, oh, may, may, ano, the ancient picture, tsaka may cross.
Cross.
Makikita nyo po yan. Ayan, may cross. Is a type of mark. Probably of two sticks crossed to mark place similar to the Egyptian hieroglyph. Ayan. A picture of two cross sticks. This letter has the meaning of mark, sign, and signature. Yan pala. So, tingnan po natin, Father. Baba na natin ng konti. Yan. Dito sa isang diagram. Ayan. Ang ancient, yan ang tao. Yan, nakikita nyo. Yan ang tao. Tapos, sa Hebrew, ayan ang tao. Cross talaga ang tao, Father. Maliwanag pa sa sikat ng araw to. Oh.
Ayan, Father, maliwanag na maliwanag na yan ay cross.
So, so hindi tayo nag-iimbento mga kaibigan. Ah, maliwanag sa ating mga ebidensya mga kaibigan na hindi tayo nag-iimbento talaga. Kundi, kung gusto mo ng original, ang mark pala na tinutukoy sa mga version na iyon na kino-quote ninyo ay thou. At the symbol of thou is the cross. Kitang-kita po sa ancient Hebrew alphabet. So, lalong-lalo na naging malinaw ang at ang ating na, lalong na, naging uh, naging malinaw na ngayon ang buong katotohanan na tayo pala ay hindi nagsisinungaling.
Opo.
Lalong nagtatanong sila, lalong naging malinaw ang mga katotohanan na nakasaad sa banal na salita ng Diyos. At meron tayong additional na ebidensya, Brother John Doe, sa New International Bible. Ito ay salin ng isang Protestante, hindi na Katoliko, Brother John Doe.
Opo.
Ating babasahin, Brother John Doe, ang Ezekiel nine four.
Ito, tingnan po natin yung yung ano, yung New International Reader's Version. Ito po. Ito po, sabi niya kanina, ah, wala raw sa Biblia. Dadaya daw kami. Ito, pakita natin to ha. Ito ay isang Biblia, New International Reader's Version. Hindi po ito Biblia ang Katoliko. Hindi po Biblia ang Katoliko. Ayan po. New International Reader's Version. Ito po ay pagmamayari ni Brother Edgar Laugan. Ha? Ito. Tingnan natin sa Ezekiel nine four. Tingnan natin. Sa Ezekiel nine four. Sabi niya, nandadaya daw. Ito, tingnan natin kung ano nakalagay dito. Ah, ito, lumagpas yata ako. Ayan. nine four. Ito, tingnan natin sa nine four. Ayan. Ayun dyan. O, ayan. Ezekiel, you know. Ezekiel nine four. Ayan. The Lord said to him, go all through Jerusalem. Look for those who are sad and sorry about all of the things that are being done there. I hate those things. Put a mark. Yan, maliwanag ko yan ha. Put a mark on the foreheads of those people. Ano ba yung mark? Eh, tingnan natin sa ano, footnote nila. Mark Is this mark was Tau, the last letter of the Hebrew alphabet. In the ancient script, it had the form of a cross. Ayan o. Oh. Maliwanag yan ha. Hindi yan pandaraya. Hindi yan pandaraya. Oh. Maliwanag po yan. Hindi po yan Bibliang Katoliko. Yan po ay New International Reader's Version. Ayan po. So, maliwanag po yung Father ha. Yung palang Tau na sabi niya, ginamit niya sa ano eh, sa original na salin daw. Latin Vulgate, Douay Rheims. Walang bawian po ha sa sa nag-comment nun. Sana walang, walang bawian doon. Sabi mo, original na salin yon. Ginamit sa Latin Vulgate, Tau, ginamit sa Douay version, Tau. Ngayon, pinatutunayan naman yan ng ng New International Reader's Version ng Protestante na Biblia.
At also sa Masoretic Text.
Masoretic text, Tau. O, tsaka, o, talagang Tau. O, ngayon, sa, sa Ancient Hebrew alphabet, yung Tau, nakikita nyo, ay ano, early Hebrew. Ano, ano yung Tau? Yan ang mark na nilalagay sa forehead. Tutol ka ng tutol, di mo pala alam kung ano ang Tau. Ayan, maliwanag po yan. So, Father, ayan po na, uh, na ano na po natin, eh, pakita na po natin ang mga ebidensya na hindi ka pala nandadaya, Father. Akala lang niya. Ayan po.
Salamat, Brother John Doe. At salamat din sa ating malugod na nagtatanong at nagkokomento. At welcome po lahat dito. Dahil ang katanungan ninyo ay daan na malalaman ninyo ang buong katotohanan. Yan po ang ating punto por punto, episode seventeen na po tayo. God bless.